Kasunod ng naunang paglabas ng mga balita ng umano'y binubuong alyansa sa pagitan ng tatlong mga dating pangulo na sina Fidel Ramos, Joseph Erap Estrada at Gloria Arroyo, tikom ang bibig ni Vice President Jejomar Binay ukol dito. Wala rin umano siyang plano na sumama sa anumang alyansa. Kilala si Binay bilang isa sa mga pinuno ng oposisyon at kaalyado ni dating Pangulo at ngayon Manila Mayor Erap Estrada. Naging numero uno ring kritiko ni Arroyo si Binay noong ito ay pangulo pa ng bansa.
Sabi ko nga kanina, hindi ko nalalaman kung nagkaroon ng, may nagtatanong nga, alliance. Hindi ko naman, ulitin ko ha, nagkataon lang nag-bisita yung mga yun eh. Bakit nagkaroon na ng sabi-sabi na nagkaroon na ng alliance?
Matatandaang lumutang ang umano'y pagsasanib puwersa ng tatlong mga dating pangulo ng bansa matapos dumalaw sina dating Pangulong Ramos at Estrada sa naka-hospital arrest na dating Pangulo at ngayon Pampanga Representative Gloria Arroyo. Ayon kay Attorney Ferdinand Topacio, abogado ng pamilyang Arroyo, tatawaging Triple X ang mabubuong alyansa sa pagitan ng tatlong mga dating pangulo. Mga common supporters umano ng tatlong dating pangulo ang sumusulong sa alyansa. Ngunit paliwanag ni Topacio, panukala pa lamang umano ito.
Eh, kaya triple X siguro, ay tingin ko ay gano'n na nga. Eh, kuan, tatlong ex-presidents eh. Kaya triple X. They can find the common ground to work together yung mga bagay kung saan sila nagkakaisa, katulad ng kanilang adhikain na pabutihin ang ating bayan.
Dagdag pa ni Topacio, ang isinusulong na alyansa ay para sa magiging eleksyon sa 2016. Nagkakaisa rin umano ang tatlong mga dating pangulo sa mga puna ukol sa Administrasyong Aquino.
Well, there is a consensus among some the supporters itong tatlong pangulo na hindi maganda yung ginagawa, yung mga policies, mga doktrina na pinapairal ngayong kasalukuyang administrasyon.
December 22 nang bisitahin ni dating Pangulong Erap Estrada sa Veterans Memorial Medical Center o VMMC si Arroyo. Bago nito, Nobyembre noong nakaraang taon, nagkita rin si GMA at si dating Pangulong Fidel Ramos sa VMMC. Pabiro namang sinagot ng Vice Presidente nang tanungin ito kung bibisitahin rin niya ang dating Pangulo. Bibisita rin ba kayo?
Tatapusin ko rin, marami kong trabaho, no? <laughs>
Ako po ang inyong kaibigan, Joash Bermejo, para sa News Light.